Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, impeachment kay VP Sara Duterte unconstitutional ayon sa Korte Suprema. Desisyon ng Korte Suprema, sinabi ng Palasyo na igalang. Miyembro ng Private Armed Group arestado sa Sulu. Sunog tumupok sa Toril Public Market sa Davao City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Idineklara ng Korte Suprema na labag sa konstitusyon ang impeachment laban kay pangalawang Pangulo Sara Duterte dahil nilabag nito ang one-year rule. Ayon sa Supreme Court, hindi nagkaroon ng hurisdiksyon ang Senado sa reklamo. Pinuri ng Senado ang desisyon at sinabing pinagtibay nito ang kanilang maingat na hakbang na huwag agad simulan ang paglilitis hanggat walang legal na linaw sa mga isyu. Samantala, nanawagan ang Malacanang ng paggalang sa Korte Suprema at tiwala sa mga institusyon. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang proseso ng impeachment ay nasa kamay ng lehislatura at hudikatura. Kinikilala natin ang kanilang kalayaan sa tungkulin. Paliwanag ni Supreme Court spokesperson Camille Teng, ang desisyon ay hindi nangangahulugang absuelto na ang Vice President. Maaaring magsumite muli ng impeachment complaint simula Pebrero 6, 2026. Nitong Pebrero, isinampa ng Kamara ang reklamo laban kay VP Sara kaugnay ng confidential funds at iba pang alegasyon. Naaresto ng CIDG Sulu ang isang miyembro ng Private Armed Group na si Otto Sali alias Otto Mangguna sa Barangay Pualo, Higad, Maimbong, Sulu noong Hulyo 25, 2025. Si Sali ay nahaharap sa kasong murder, 10 counts ng frustrated murder, 5 attempt murder at paglabag sa Republic Act 9516 o illegal possession of explosive base sa warrant mula sa Korte ng Parang Sulu. Ayon sa CIDG, miyembro si Sali ng Pondo Mudjasan Group na sangkot sa engkwentro noong Hunyo 2023 kung saan nasawi ang isang SAF trooper at ilan pa ang nasugatan. Matapos ang pagkakaaresto, agad na dinala ang sospek sa kustodiya ng CIDG Sulu para sa kaukulang dokumentasyon at preparasyon sa pagsasampa ng kaso sa korte. Nasunog ang Building 2 ng Toril Public Market sa Davao City kaninang madaling araw, Hulyo 26, 2025, pasado alas 2 nang sumiklab ang apoy na mabilis na kumalat sa meat section at mga kalapit na tindahan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot sa second alarm ang sunog at naapula lamang bandang alas 4 ng umaga. Dose-dose ng stalls ang nasunog kabilang ang mga tindang karne, gulay at iba pang pangunahing bilihin. Wala namang nasugatan o nasawi sa insidente, ngunit labis ang iniwang pinsala sa kabuhayan ng mga tindero Tinatayang nasa 5 million pesos ang halaga ng napinsala batay sa paunang pagtaya ng Bureau of Fire Protection habang isinasagawa pa ang mas detalyadong investigasyon. Patuloy pa ring inaalam ang pinagmulan ng apoy. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.